Hello everyone, my name is Brother MichaelTelenMagsanay. E ngayon, nandito tayo sa Paradiso Farm at tayo ay maglilinis, magga-grass cutter. At ito na nga, papaandarin na natin ang mahiwagang gagamitan natin na grass cutter. Yan, isa, dalawa, tatlo. Uy, ayaw. Isa, dalawa, tatlo. Ayaw ah. Anong nangyari? Okay, ito na, ito na, ito na.
Switch.
1, 2, 3. Yun. Bale. Ganito, ganito mga kapatid, mag-grass cutter. Ganito kayo para tayo ay matuto sa kapatid.
Okay.
Ayan. Ayan. Ganyan lang kadali.
Wala pa.
Madaming ano. Okay. Ayan po ang ating nagawa kahapon. Ito mula doon hanggang dito sa dulo. Ayun o, ayun o. Nakikita natin yan. At yun naman yun. Yun yung titirahin natin ngayon, yung gilid na yun. Punta doon sa dulo, paikot. Paikot. Ayan.
Okay, yan po. Medyo madamo po, masukal masyado. Yan, ayan o, makikita po natin sa video. Ayan o. Titirahin natin yan gamit ang grass cutter. Okay. At ito na nga guys, ang ating nagawa. Ayan. Ayan. Ito, ayan. Yan. Pang pugi-pugi ah. Ayan, ayan. Ito yung palayan natin. Medyo malinis na. Yan, palayan natin yan. Ito ang dako ng Paradiso Farm. Ayan, mga minamahal, ayun, simbahan natin yung kulay green sa dakong yaon, ayun. Mga kapatid natin na patuloy na tumutulong sa gawain ng Panginoon, biyaya ng Diyos, ayan. Yan na nga po, dito tayo magtatapos, mga iniibig, mga minamahal. Salamat sa Panginoon at tayo ay binigyan ng malakas sa lupang pangangatawan. Purihin ang Panginoon.